Tila larawan ng isang masayang tahanan ang pamilya ni Richel ngayon, malayo sa kanyang kinagisnang tahanan.
Ang kinalakihan ko na pong magulang is yung lola ko po. Natatandaan ko, 7 years old ako that time, birthday ko. Ang alam ko, naghatid lang ng cake si mama ko hanggang sa hindi na po bumalik. Then si father ko po, nung nalaman din yun na umalis si mother ko po, nawala na rin po siya. Hindi na po umuwi nung time na yun. Mahirap ang walang magulang kasi pag may problema, wala kang masandalan. Pero yung lola ko, never po nagkulang naman sa amin. Hinanap po namin yung nanay ko, mga 10 years po, yung lumagpas na nun. Hanggang dumating po yung one time, may nagbalita po sa lolo ko na nakita daw po siya sa parting Laguna, na mamasukan daw sa isang karinderya. Nung nakita po namin siya, nagulat po ako noon, may pamilya na po siya. At meron na po akong 3 kapatid po doon. Nung nalaman ko po yung lugar nila, doon po sa kanya po ako nag-try na makisama, maranasan ang kung ano yung experience ng may nanay sa tabi. Parang ang nanay ko po eh, ang nangyari, inuudyok po niya ako sa taga ibang bansa na may asawa na dahil may gusto daw sa akin ko, no, ganun. Parang binubuyo ka, yung binubugaw, kumbaga in anong word po. Ayoko ng ganun. Gusto ko maayos yung buhay. Parang ganun po yung naka-mindset talaga sa akin. Ayoko mangyari sa akin yung na-experience ko na hindi tama, na maganda.
Umalis si Richel sa poder ng kanyang ina at nagpalipat-lipat ng trabaho upang sustentuhan ang kanyang mga pangangailangan. Napadpad siya sa Bulacan at doon nakilala si Marlon. Niligawan siya nito at kalaunay naging nobyo.
Natutuwa po ako kasi nakita ko na yung family na meron siya, napaka ano po, yung maayos ba. Bago maging kami po, dinala po niya ako sa church nila. Hindi ko alam yung nagpipreach po pala doon is nanay po niya, which is pastora po. Parang na-feel ko na ang Lord talaga hindi ako pinababayaan. Talagang kinumit ko po yung ano ko doon, yung buhay ko sa pag-attend, sa pagpapagamit na sa Lord that time. Year 2007 po, nakasal po kami ng mister ko.
Sa puso ni Richel, ito na yata ang simula ng masayang buhay pamilya na inasam, ngunit mali pala ang kanyang akala.
Noong time po na nagkaanak ako, unang anak pa lang, sinusundo ko po yung mister ko madaling araw sa inuman. 1 year anniversary po namin mismo. <laughs> Hindi po yun malimutan. Nag-prepare po ako sa aming bahay noon ng konti. Dumating siya late night na po. Parang mga past 12 na po yata. May kasamang babae. Doon po iyak nang iyak na ako. Hanggang sa hindi ko na alam kung anong nangyari noon. Buntis ako. Nawalan po ako ng malay noon. Dinala po ako sa UMC ng mga tita ko noon eh.
Galit po sila doon sa mister ko. Kinuwento ko kasi.
Gayunpaman, hindi sinukuan ni Richel ang asawa at ang pangarap na masayang tahanan. Sa tulong ng kanilang mga pastor, unti-unting nagbago ang kanilang relasyon.
One time po, umattend kami ng retreat. Then hanggang sa, yun nga, renewing of vow po yung topic. Doon ko na umiyak siya sa ulo ko kasi mataas po siya. Puno-puno ng luha yung ulo ko, halo-halo na. Sinuko niya na po sa Lord talaga yung buhay niya na hindi na niya nagagawin yun, maiayos lang yung pamilya, ganun po. Ako naman po, lagi naman nang available yung acceptance eh. Si Lord nga lagi nagpapatawad eh. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi sobrang laki po ng pinagbago ng mister ko.
Ngayon ay sama-sama ang buong pamilya ni Richel sa paglilingkod sa Kristiyanong simbahan. Ibinabahagi ng mag-asawa ang kanilang patotoo na ang Diyos ay tagapag-ayos ng bawat relasyon na inaalagaan sa panalangin.
Bagamat lumaki ako sa pamilya na na broken family. Salamat sa Lord kasi binigyan niya ako ng family na God-fearing, nagpapagamit sa Panginoon. Salamat sa Lord kasi patuloy niya kaming ginagamit mightily, especially ako. Talagang kinocommit namin yung aming buhay po sa Panginoon.